And andito nga tayo sa Queen's Gate at may bibilhin akech. Kasi usapan namin ni Lolo na bibili nga ako ng dress. Eh sabi niya, wag na daw bumili ng dress. At ang bilhin ko na lang daw ay coat. So, nagtingin-tingin nga ako ng coat. And at sabi nga ni Lolo, wag na nga daw bumili ng dress kasi ang dami ko na daw dress. Tapos parang magbibigay at tutumba na yung aking lalagyanan ng mga dress.
Eh, ang sabi ko naman, sa ko naman ilalagay ang coat, eh di ga doon din. At sabi ko din, eh, kabigat naman kaya ng coat kaysa sa dress, kaya ganun din. And sa totoo lang, ay mas mahal talaga ang coat kaysa sa dress. Kaya hindi ko alam kung anong katwiran ni Lolo. And yun na nga, pinipilit niya ako. At sabi naman niya, eh, siya daw ang magbabayad. Eh dahil naman masunurin akong asawa at saka baka maghinanakit pa, ay why not? Sundin na natin, siya naman ang magbabayad eh. <laughs> And tulungan niyo ako mag-decide ko na pipiliin ko dito sa aking mga sinusukat. At ang dami ko na nadaldal, hindi nyo na natitigan ang aking mga pinili. And so ito na nga, at bilang humble na nanay, ay ang pinili ko talaga yung mga pinakamalaking sizes. At na-realize ko, ang laki niya talaga. Eh dahil sanay tayo sa 2XL dyan sa Pinas, eh kaya pinili ko yung mga XL. Ay yung pala, ako ay masala sa medium at large dito sa New Zealand.
Sana all.
Well, dahil nga malalaki nga ang size dito ng mga damit.
And syempre, unli pili na naman tayo. Bali, tatlong shop nga yung aking napuntahan. Ang Pagani, ang Farmers at H&M.
And that time ay alone lang talaga akong namili ng aking coat kasi pagkasama ko yung dalawa, maiinis at maiinis. Maiinis lang talaga ako kasi maiinip sila sa akin dahil marami nga akong option, option, option. At ang naging usapan nga namin ni Lolo, magsukat-sukat muna ako nung umaga, tapos after ng work niya ay sasamahan na nila ako pumili at siya nga ang magbabayad. And so, why not? Choosy pa ba ako? Eh siya na nga magbabayad. Very good, very, very nice. And pang ilang option-option na ba ito? <laughs> And yes, oh, diba? Ang laki na napili ko. Yes, enjoy na enjoy yung lola mo. And this time, ay nasa Pagani na nga tayo at ang laki pala mga napipili kong mga coat. Sobra, sobra. Ay, ang payat ko dyan. And enjoy na lang natin ang pagpifit ng ating mga coat. Nakailang pili na ba ako? Alin kaya ang pipiliin ng mga boys dito? Tingnan natin mamaya kung alin ang winner.
And this is it na, nakapili na nga mga hurado. <laughs> And the winner is Pagani. Natandaan niyo ba kung alin yon? Sa dami na sinukat ko. And tingnan na lang natin pag sinuot ko na ito. Eh. And next day, busy-busy talaga ang lola nyo. At napapasyal nga ako dito sa binilhan natin ng gimbal natin nung unang panahon. Eh, nagtingin-tingin lang naman ang lola nyo at muntik na nga ako malaway. Mapapasana all ka na lang talaga. O, di ba? And ito nga yung ating gimbal. Medyo iba lang ang kulay. White yan, yung atin ay black. Pero same-same din lang. And ayan yung may pakpak. Ito pa. At lalo na ito pa. At ito rin yung gusto-gusto ko magkaroon. Pero hindi pa ngayon kasi ang mahal. Pero hindi ko nga alam kung mabibili ko pa yan. Tingnan naman ang presyo. Huy Lola, ang laway mo tumutulo.
Haru, haru, haru. Yes. I'm sick pa rin. <laughs> Tapos pa rin ang lola nyo. Pero medyo igi-igi na ng kaunti. Medyo may lumalabas-labas ng sound pag kumakanta ang lola nyo. And sana ay totally mawala na tong paos ko. Grabe na. At saka yung ubot sipon ko nga. And parang itong vlog natin nangyaring Monday na naman to Friday. Yes, today is Friday at deadline na nga po natin sa ating PaRaffle. Kaya kung hindi ka pa nakakasali, ay hindi ko na pala masasabi sa inyo yun. Kasi mapapanood nyo tong ating video for today. Eh, tapos na ang PaRaffle. Pero excited na ako mag-draw sa... Late na rin na malaman nyo. <laughs> Pero yung mga kaganapan, siguro, i-edit ko pa yun. Mga 1 to 2 more videos pa bago pa mangyari. Kasi nga sabi ko nga may nakapending akong video nung basta secret ko ba. <laughs> I-edit ko pa kasi tapos mapapanood nyo itong mga magtatapos na ang April. Tapos lalo na yung ano, tapos na talaga ang April yata. <laughs> Bago niyo mapanood yung naganap dun sa draw. Pero mapapanood nyo naman po yun. Napanood nyo na pala. <laughs> Litong-lito ang lola nyo. Napanood nyo na yun sa FB Live.
And syempre, doon na lang tayo kukuha ulit sa ating pa FB Live ng video para sa ating content dito sa ating YouTube channel. And yes, hawak-hawak ko ito. Hindi ko pa rin alam kung saan ko siya iseset. <laughs> Alam niyo naman, minsan bumibili tayo sa online nang hindi naman minsan kailangan. <laughs> Tulad nga nung kinuwento ko sa inyo na kailangan lang natin mapunan yung ma-order ni Rapa Boy, pinagbigyan naman natin. Pero mura lang ito. Wala pa yata itong $5 o mahigit. Wala pang $10. Ang isa nga ay nasa sasakyan na ni Lolo sa kotse, sa aking side. Kasi meron naman si Lolo dahil nagdo-DoorDash siya, ay wala ako. Kasi yung dati kong ginagamit, naiwan niya doon sa dati namin sasakyan. Kasi nga nagpalit tayo nun. Tapos ito, pwede din to sa kama habang nanonood ka para nakakip-kip ka lang kasi ang lamig. <laughs> Hindi ka na maghahawak ng cellphone. Tapos ito, pwede din dito kasi balak ko nga dito sa table. Kasi na-adjust naman siya kung paano kakapal yung ating paglalagyan. Tapos makapal-kapal yung may gayon. <laughs> Kasi balak ko nga, sabi, hindi ko pa nagagawa nga. Sa live ko pa lang nasasabi na magdo-drawing ang lola niyo ulit. Pag medyo meron tayong mga times na walang ginagawa, magdo-drawing tayo kasi nakaka-stress reliever din talaga yon yung pagdo-drawing. Pero pag drawing ka ng drawing, tapos ang dami mo nakaabang na gawain bahay, hindi nakaka-relax. <laughs> Kaya gagawin mo muna yung kapit bahay. <laughs> Gagawin mo ng iyong mga dapat gawin sa bahay. Tulad ngayon, nagsalang na ako ng labahin. Habang may free pa akong time, ay vlog-vlog muna tayo para mapunan yung ating video for today. So, yung pang-scrub nga ng kilikili, kasi nga medyo mahirap-hirap magbunot-bunot ng tiyanin. Meron daw, nakita ko doon, i-scrub mo lang. Kaya lang tuwing naliligo, kaya dapat basa. Kaya hindi ko pa siya nagagamit ngayon kasi ako ay nagmamadali lagi sa ating pagpe-prepare. So, titingnan ko yun siguro mga next week. <laughs> Update ko sa inyo kung effective nga ba talaga siya. Parang ang bili ko lang sa kanya parang $350. Eh, di ko i-convert natin yun. And ikikwento ko nga pala sa inyo. Ano, yaang nagpatahi kami ni Rapa Boy ng kanyang pantalon. Kung maalala niyo, nagpatahi ako nung kanyang pundiyo ng uniform. Ano charge sa akin doon? $40. So, 20 each. Dapat yun daw ay 50. Naging 50, 50, 20 each na. Tapos, well, nung medyo mura-mura na yon, nung papakat kami ng pantalon ng Rapa ng laylayan, nakapagtanong ako doon mga 10 or $12 lang. So, okay na yun. Kayang-kaya yun ng lola nyo. Kaya lang nung pumunta kami, sarado!
So, naghanap ako, naghanap ako, search, search ng ibang tahian. So, yun, nakakita naman ako. Kaya lang, ang mahal. Isang cut ng pantalon ay $20. Eh, ilan yung tatlo? So, ano, wala na akong magawa. Naando na. Kaya, nagtanong naman ako, pero gustong-gusto talaga ni Rafa dahil lagi niya akong pinapag-fold ng pantalon niya. Kaya yun, para hindi na tayo mag-fold, pinakat na natin. $20 isa, isa each. So, ikwenta nyo yun sa times 34. Oh, bongga. Patahi lang ng pantalon. Puto lang talaga. Tapos yung slacks, bumili din kami. So, hindi yung pwede ng cut lang. Kasi maluwag siya. So, pinabastonan. Ang naging total noong baston ay $50. Kung sa iba daw yun ay 55. Meron pa siya pinakita sa akin 80. Discounted na daw yung binigay niya sa akin. So, $50. I-times nyo sa 34. <laughs> Pabaston lang yun. Kaya yung mga suki namin dyan sa Pinas, miss ko na kayo. <laughs> Ate Lani. At sa amin sa nagpapatahi din ako sa kung kayo ay pupunta dito sa New Zealand na marunong magtahi. Naku, maganda mag-provide kayo ng makina kasi magandang sideline yun. Siyempre, pagkababayan, discounted. <laughs> Yun, ang ganda. Kung marunong lang talaga ako magtahi, di sana ako'y nagpapatahi na. Nagtanggap ng pagtahi. Kaya kung may skill ka ng pagtatahi, ang kaya ko lang kasing itahi, kamay, sa kortina, sa mga pambahay na butas-butas, yun lang talaga ang kaya kong itahi. Hindi ako maalam sa makina, kaya maganda sideline yun. Kaya lang, pag magsa-sideline ka ng ganun, ano, cash job. Kasi pag hindi pwede yung sideline mo eh, kasi matatax ka. Kaya kung dapat, yung cash job lang. Kung sideline mo lang. Meron din dito mga nagugupit na mga kababayan. Minsan, syempre, discounted din. At ang hinahanap ko ngayon ay ang magmamanicure, pedicure. Kaya, Giselle, marunong ka ba maglinis? May first customer ka na. <laughs> Yes, ipopromote natin yan si Tita Giselle sa kanyang paglilinis ng coco. At napakaganda niyan dahil alam niyo naman ang problema niyan lola niyo, hindi maabot ang paa. <laughs> And siguro naman sapat na itong ating video for today. At syempre, pre-preserve natin ang ating boses kasi meron tayong paghahandaan mamaya at bukas. Alam na yun ng mga nakaka-relate sa akin. Ay, hindi niyo na mapapanood ito. Ninyo pala ay tapos na. <laughs> Basta, ito, pre-preserve natin yung boses natin. And thanks for watching. Hi, have a nice day always. God bless. Salamat po sa lahat sa magso-support. Thanks. <laughs> Bye.